Mga bakas sa misteryosong pagdukot sa dalagang si Angela Hammond sa Missouri noong 1991 at ang katotohanan sa likod nito. Sa video natin ngayon, dadalhin namin kayo sa taong 1991 sa Missouri, kung saan ang isang lalaking nagngangalang Rob ay nagmamadaling pumunta sa isang public phone booth malapit sa isang grocery store kung saan tumatawag ang kanyang kasintahan. Ilang minuto bago iyon, sinabi ng kanyang kasintahan sa telepono na siya ay sinusundan ng isang estrangherong lalaki at bago naputol ang linya, si Rob ay nagmamaneho ng kanyang truck ng mabilis hanggat maaari papunta sa kanya. Nang malapit na siya, nakarinig siya ng sigaw mula sa isang sasakyan na pasalubong sa kanya at sa kasamaang palad, iyon ay si Angela Hammond, ang kanyang kasintahan. Kaya ano ang nangyari? Sino ang dumukot kay Angela? Ano ang kanyang motibo? Ating alamin. Simulan natin ang kwento. Sa Clinton, isang bayan sa Henry County, sa estado ng Missouri, Estados Unidos. Ito ay isang medyo maliit na lungsod at may mas mababa sa 10,000 katao na naninirahan doon. At ito rin ang bayan ni Angela Hammond, isang dalaga, 20 taong gulang, na may palakaibigan at masayahing pagkatao. Dahil dito, marami ang nagmamahal sa kanya at mayroon din siyang grupo ng malalapit na kaibigan na kasama niya mula pa noong high school. Mayroon siyang mapapangasawa na nagngangalang Rob Schaefer, 18 taong gulang, na nag-aaral pa sa high school at isang bituin sa koponan ng football. Naghahanda si Rob na pumasok sa militar pagkatapos ng high school at si Angela naman ay nag-aaral sa State University sa Central Missouri. Bagamat maraming iba pang pagpipilian upang tuklasin ang mundo sa labas, masaya siya dito dahil ito ang kanyang tahanan, ang lugar na may pinakamaraming alaala para sa kanilang dalawa at pakiramdam niya ay ligtas siya kapag malapit sa kanyang minamahal. Bukod pa rito, sila ay nag-engage na matapos malaman na buntis si Angela. Pareho silang nasasabik sa nalalapit na kasal at masigasig na naghahanda upang salubungin ang kanilang anak. Nangako rin si Rob na palaging aalagaan sila ng kanyang anak sa abot ng kanyang makakaya. Sigurado, sa puntong ito, iisipin natin na si Angela ay magkakaroon ng isang matamis at masayang buhay, hindi ba? Gayunpaman, iyon ay isang panaginip lamang. Ang kaligayahang ito ay naglaho noong Abril 1991. Iyon ay isang tag-araw na puno ng saya at kulay. Noong panahong iyon, siya ay 4 na buwang buntis at sabik na naghihintay sa kanyang 9 na buwan. Ang araw ng insidente ay Huwebes ika-4 ng Abril.
Si Angela ay nasa isang party, kasama ang kanyang mga kaibigan na sina Kila, Amasha at Adam, sa isang lokasyon na mga 20 minuto ang layo mula sa Clinton kung saan nakatira ang kanyang kasintahan. Kaya, nagpasya siyang imaneho ang kanyang maliit na Mustang pabalik sa bayan nito bandang 9 ng gabi pagkatapos ng party. Noong panahong iyon, siya ay 4 na buwang buntis at sabik na naghihintay sa kanyang 9 na buwan. Noong panahong iyon, siya ay 4 na buwang buntis at sabik na naghihintay sa kanyang 9 na buwan. Kaya, nagpasya siyang imaneho ang kanyang maliit na Mustang pabalik sa bayan nito bandang 9 ng gabi pagkatapos ng party. Si Rob ay nakatira kasama ang kanyang ina at nakababatang kapatid, at ang kanyang ina ay nasa trabaho. Gabi na noon at pagod na si Angela mula sa party na nagsimula kaninang umaga, kaya nagpasya siyang umuwi na lang para magpahinga. Kaya, kinailangan niyang humanap ng phone booth para tawagan at sabihin ito kay Rob. Naghihintay hanggang 11:15 ng gabi, ngunit hindi pa rin umuuwi ang ina. Tumingin siya sa paligid at naghanap at nakita ang isang phone booth na pinakamalapit sa kanya sa tapat ng isang grocery store sa gitna ng bayan, kaya ipinarada niya ang kotse. Magkita na lang tayo bukas, hindi na ako maghihintay ngayong gabi. Habang siya ay nakikipag-usap, naramdaman niyang tila may nagmamasid sa kanya. Talagang nag-alala siya at natakot habang pinagmamasdan ng kanyang mga mata ang isang lumang berdeng pickup truck na paikot-ikot sa lugar kung nasaan siya. Ilang beses itong umikot sa kanya na hindi niya makita ang tao sa loob ng sasakyan, ngunit malinaw ang pakiramdam niya na nakatitig ito sa kanya. Sa kabilang linya, si Rob ay hindi pa gaanong nag-aalala. Inisip lang niya na ang sasakyan ay umiikot, marahil ay naghahanap ng paradahan o baka nakatingin sa grocery store. Ngunit ilang sandali pa, napaupo si Rob nang marinig si Angela na sinabing ang pickup truck ay pumasok sa parking lot at ipinarada ang sasakyan nito sa tabi mismo ng kanyang Mustang. Pagkatapos, isang lalaki ang lumabas at naglakad patungo sa phone booth. Dahil medyo gabi na at walang ibang tao, nagsimula siyang manginig. Tumabi ito sa kanya sa kabilang public phone booth ng ilang minuto, ngunit hindi naman ito ginamit. Tapos, bumalik ito sa kanyang pickup truck, kumuha ng flashlight at nagsimulang may halungkatin. Inilarawan ni Angela ang taong ito. Sinabi niya, na mukha itong gusgusin, may maruming balbas, mahaba at magulong buhok, nagsasalamin at naka-overalls. Sa puntong ito, sinusubukan ni Rob na pakalmahin si Angela, kaya sinabi ni Rob sa kanya na tanungin ng lalaki kung kailangan nitong gumamit ng telepono. Ngunit sumagot ito ng hindi. Babalik na lang daw ito mamaya. Iniba ni Rob ang usapan, ngunit makalipas ang ilang sandali, narinig ni Rob ang tunog ng teleponong bumagsak sa booth at pagkatapos ay isang tunog ng beep. Naputol ang tawag. Sa sandaling ito, nakaramdam na siya ng tunay na takot. Tumayo siya, ibinaba ang telepono, iniwang natutulog mag-isa ang kapatid at mabilis na sumakay sa kanyang sasakyan papunta sa grocery store. Maputla ang kanyang mukha. Nanginginig ang kaniyang mga kamay habang hawak ang manibela, bukas ang bintana at tinapakan niya ang gas ng mabilis hanggat maaari. At ilang minuto lang ang inabot bago makarating sa tindahan. Siya ay nakikipag-unahan sa oras na may iisang layunin, ang public phone booth. Gayunpaman, habang siya ay paparating, isang berdeng pickup truck ang dumaan sa kanya mula sa kabilang direksyon. Ang narinig lang ni Rob sa sandaling iyon ay isang malakas na sigaw mula sa kung sino at iyon na nga ang pickup truck na inilarawan ni Angela. Nagsimula siyang lumingon at habulin ito. Lumiko ito sa ibang direksyon at lumampas sa pulang ilaw. Sinubukan niyang habulin ito hanggang sa gilid ng bayan. Sa simula, tila nahahabol na niya ito dahil nasa harap na niya ang sasakyan, ngunit nagkaproblema ang sasakyan ni Rob kaya nawala ito sa kanyang paningin. Mabilis na itinigil ni Rob ang sasakyan sa gilid ng kalsada. Sinusubukan niyang pumara ng sasakyan sa pag-asang may makakasunod sa pickup truck. Sa sandaling iyon, isang babae ang huminto, ngunit tumanggi ito. Sa halip, dinala siya nito sa istasyon ng pulisya upang mag-report at agad namang dumating ang mga pulis sa pinangyarihan. Ang phone booth ang tanging bagay sa ngayon na makakatulong sa kaso. Bukod pa rito, nandoon ang kanyang Mustang at wala nang iba pang bakas. Sa ngayon, ang mga pulis ay walang masimulan, kaya humingi sila ng tulong sa FBI. Gayunpaman, sa katotohanan, nahanap nila na medyo kakaiba ang kanyang kwento. Mahirap paniwalaan ang mga nangyayari.
Di nagtagal, si Rob ay inimbestigahan sa loob ng maraming araw at gabi, ngunit wala pa ring pag-usad. Sa puntong ito, hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Ang kanyang mapapangasawa at ang kanilang hindi pa naisisilang na anak ay dinukot at natanggal din siya sa listahan ng mga suspek matapos malaman ng mga pulis sa investigasyon na ang transmission ng kanyang sasakyan ay may sira. Sinabi rin ng mga saksi na nakakita sila ng isang mas lumang modelo, kulay berde, katulad ng berdeng Ford na hinahanap ng lahat. Ito ay isang two-tone na berdeng pickup truck mula sa huling bahagi ng 60s o 70s na may decal ng isda sa likod. Alam ninyo, lahat ng mga pickup truck sa bayan na posibleng tumugma sa paglalarawan ay hindi nakaligtas sa pagsisiyasat. Sinubukan nilang maghanap sa bawat sulok, gumamit pa ng mga eroplano mula sa hilagang Missouri hanggang sa paanan ng Ozark sa timog, ngunit wala silang natagpuang anumang bakas. Bukod pa kay Rob Schaefer, si Bill, ang dating kasintahan ni Angela, ay ipinatawag din. Alam ninyo, lahat ng mga pickup truck sa bayan na posibleng tumugma sa paglalarawan ay hindi nakaligtas sa pagsisiyasat. Sa katunayan, ang mga ganitong chismis ay lumitaw lamang matapos madukot si Angela at tila may gustong manira sa kanya. Isang paalala na sa panahong ito, mayroong isang kilalang tao na may problema sa pag-iisip na sangkot sa mga pagdukot at pagpatay. Ang pangalan niya ay Kenneth McDuff at nasa Missouri rin siya. Matapos ang ilang panahon na walang bagong bakas, isang bagong impormasyon ang lumitaw. Isang lalaki ang tumawag sa pulisya at sinabing nakita niya si Angela sa Manitoba, Canada. Siya ay 100% sigurado na nakita niya ito. Ngunit nang makipag-ugnayan ng pulisya, sinabi niya na wala siyang anumang bakas at lahat ng impormasyon sa lugar na iyon ay nagsiwalat na walang sinumang tulad ng inilarawan. Muli, humingi ng tulong ang pulisya mula sa publiko. Hiniling nila sa publiko na maghanap sa mga abandonadong bahay at bodega sakaling siya ay nakakulong sa kung saan. Noong ika-19 ng Abril, mga 2 linggo matapos ang pagkawala, hindi nila alam kung saan magsisimula o magtatapos. Gayunpaman, sa ngayon, patuloy na nag-iimbestiga ang pulisya at nagsimulang mag-isip ng teorya tungkol sa iba pang kaugnay na kaso. Hindi ito ang nag-iisang kaso ng pagdukot malapit sa convenience store sa kanlurang Missouri.
At marami ng kaso ang nangyari, maraming taon bago pa man dinukot si Angela. Una, pumunta tayo sa Crystal City, Missouri. Si Tiana, 18 taong gulang, ay isang cashier sa isang convenience store. Nag-off siya sa trabaho noong gabi ng Marso 11, 1987 upang umuwi at mag-aral para sa kanyang A-level exams. Ngunit kinabukasan, walang nakakita sa kanyang bumalik sa trabaho at siya ay nawala ng walang bakas. Ang huling saksi ay nagsabing nakita si Tiana sa parking lot, nakausap ang isang hindi kilalang lalaki. Muli, pumasok ang mga eksperto at isang sketch ng suspek ang ginawa. At nang ipakita ang larawan sa kanyang mga katrabaho, sinabi nilang iyon ang huling customer niya bago siya natapos sa kanyang shift. Pagkatapos, noong Enero 99, 1991, 4 na buwan bago dinukot si Angela sa Macks Creek, Camden County. May isang babae na nagngangalang Trudy, 42 taong gulang, na nagtatrabaho sa isang tindahan. Bandang 10 ng gabi, habang naghahandang magsara, tumingin siya sa bintana at nakita ang dalawang lalaki na naglalakad-lakad sa malapit. Nakaramdam siya ng hindi maganda tungkol sa dalawang ito, kaya tinawagan niya ang kanyang adultong anak na lalaki upang tanungin kung maaari siyang sunduin sa tindahan. Pumayag ang anak at agad na nagmaneho papunta sa tindahan. Ngunit pagdating niya, ang tindahan ay kakaibang tahimik, walang tao sa loob ng tindahan at hindi rin nakalock ang pinto. Tinawag niya ang kanyang ina at hinanap ito, ngunit hindi niya makita. Lubos siyang nag-alala, kaya agad siyang tumawag sa pulis. At pagkatapos ng 2 araw na paghahanap, nakakita rin ang pulisya ng mga bakas, kabilang ang mga mantsa ng dugo at buhok sa isang liblib na daan, mga 20 minuto ang layo mula sa tindahan. Sinundan ang mga bakas at sa kalapit na ilog, natagpuan nila ang katawan ni Trudy na walang saplot at tila siya ay binaril ng 2 beses sa ulo. Dahil walang karagdagang bakas, ang pulisya ay wala nang magawa. Si Cherry, 20 taong gulang, ay nagsara rin ng kanyang convenience store pagkatapos din ng 10 ng gabi at mula noon, hindi na siya muling nakipag-ugnayan kanino man. Hindi rin siya umuwi sa kanilang bahay. Ang kanyang sasakyan ay nakaparada pa rin sa labas ng tindahan nang dumating ang morning shift. Ayon sa testimonya, sinabi ng security guard noong gabing iyon na umalis siya ilang minuto bago magsara si Cherry at sinabi niya, na nang siya ay umalis, may isang estrangherong lalaki na nasa loob pa ng tindahan bandang 10:15 ng gabi. Dalawang tao na dumaan sa lugar ang nagsabing narinig nila ang mahinang sigaw ni Cherry sa gabi. At mula noon, siya ay nawala sa isang nakakatakot na paraan at hindi pwedeng hindi banggitin ang misteryosong kaso ng tatlong nawawalang tao sa bahay ni Cheryl Levitt sa Springfield, Missouri. Ito ay noong Hunyo 1992, mahigit isang taon matapos madukot si Angela. Si Cheryl Levitt, ina ni Susie Streeter, at si Stacy McCall, kaibigan ni Susie, ay nagdaraos ng kanilang high school graduation party at si Stacy ay natulog sa bahay ni Susie. Pagsapit ng umaga, natuklasan nilang hindi nakalock ang pinto at walang anumang senyales ng presensya ng tatlong babae sa loob. Ang mga sasakyan ay nakaparada pa rin sa harap ng bahay. Lahat ng kanilang gamit ay nandoon pa, ngunit wala ng bakas ng tatlo. Kaya saan sila nagpunta? Bakit walang anumang bakas? Ito ay nananatiling mga misteryo na hindi maipaliwanag ng sinuman. Kaya saan sila nagpunta? Gayunpaman, noong 1994, nakatanggap ang pulisya ng Missouri ng isang impormasyon kaugnay sa kaso ni Trudy. Ang mga sasakyan ay nakaparada pa rin sa harap ng bahay. Lahat ng kanilang gamit ay nandoon pa, ngunit wala ng bakas ng tatlo. Sa panahong ito, ang buong estado ay nag-iisip tungkol sa mga kababalaghan at maraming teorya tungkol sa mga kaso ang patuloy na kumakalat. Pagkatapos, pareho silang inaresto at kinasuhan ng pagdukot. At bakit sila kusang sumuko? Ito ay hindi isinapubliko sa isang liham. Isinulat ni Jesse, "Kung alam lang ng mga autoridad ang lahat ng ginawa namin sa mga babaeng aming pinatay, pareho kaming mahahatulan ng parusang kamatayan sa halip na habang buhay na pagkakakulong." Ngunit isang kaso lang ang kanilang kinumpirma, kahit na isang kaso lang ang inamin. May kaugnayan kaya sila sa iba pang mga kaso? At sa kaso ni Tiana, si Jesse Roos ba at ang kanyang kapatid ay tumutugma sa paglalarawan ng pumatay sa kanya? 30 taon matapos ang kaso, ang istasyon ng pulisya sa Clinton ay nakatanggap ng isang nakakatakot na sulat mula sa isang hindi kilalang tao. Ang taong ito ay nagpakilala na miyembro ng isang drug syndicate at isa ring impormante ng pulisya. Ipinahiwatig ng sulat na may alam sila tungkol kay Angela at binanggit pa ang ilang mga lihim na tanging pulisya lang ang nakakaalam. Sa sulat, nagbanta silang makikipagkita at ipapaalam ang lokasyon ni Angela. Isang tensyonado at madilim na labanan ng isip ang nagaganap. Dahil sa mga bagong bakas na ito, ang hinala ay bumaling sa drug syndicate at sa mga lihim na maaaring itinatago ng nagpadala ng impormasyon. May kaugnayan ba sila sa mga kaso ng pagdukot? Anong mga lihim ang itinatago? Samantala, natuklasan ng pulisya na ang nagpadala ng impormasyon ay mayroon ding anak na babae na nagngangalang Angela. Posibleng nagkamali ng pagkakakilanlan ng dumukot at isinagawa ang masamang gawain ito sa ibang biktima. Ang kwento ni Angela Hammond ay nagpapatuloy na may kasamang drama at intriga. Ang dalaga ay nananatiling misteryosong nawawala at walang anumang bakas. Ngunit kung siya ay nabubuhay pa, ano na kaya ang kanyang buhay at anong mga pangyayari ang maaaring naganap? Ang dalaga ay nananatiling misteryosong nawawala at walang anumang bakas. Mahigit 30 taon na ang lumipas, ngunit ang pamilya ni Angela ay araw-araw pa ring nagdarasal para sa kanya. Kung may nangyaring masama, umaasa silang matatanggap ang kanyang mga labi at umaasa na mapaparusahan ang may sala. At ang madilim na kwentong ito ay nananatiling isang palaisipan. Maaari lamang tayong umasa na ang hustisya ay malapit ng makamit at iyon ang kwento natin para sa araw na ito. Ano ang masasabi ninyo sa kasong ito? Mangyaring iwan ang inyong mga saloobin sa ibaba. Lubos naming pinahahalagahan ang inyong panonood hanggang sa huli. Maraming salamat sa inyo. Paalam at hanggang sa muli.